No. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
Para po sa mga binaha, nakapaglimas na ba ang lahat? Nakapaglinis na ba ang lahat? O may ahas na ba ang lahat? Diyos ko, day! Hello guys! Hello mga dudong at inday dung day dung day! So, uh, a day after ng baha, ayan, ngayon po ay balik to work na po tayo. Kahapon, hindi nakapasok sa work si Mama Colleen. And ngayon, balik na tayo. Hopefully, maluwag na talaga yung mga daan at wala nang mga baha. So, pasok na muna tayo mga bebe ko. Kiss na Valerie! Riley, kiss! Oh, you didn't kiss me. Oh. So, let's go na po, bebe ko. Ayan, back to normal na tayo. Nakapag linis na sila Daddy at si Ate Bing ng floor natin. Ayan. Si Daddy rin nakapagbalot na ng orders ninyo. Salamat po. Alis na ako pa. Love you. Love you. So, ayan, nakapaglinis na si Ate Bing. Ayan, tingnan natin mamaya ang lagay ng daan. So kahapon daw, nakahuli sila ng malaking sawa dyan, dito sa area na to. Mga siguro five feet ang haba. Grabe. So kanina, habang tayo po ay nagpe-prepare to work, meron ding nag-hello na ahas kay Mama Colleen. In fairness ah, nagta-type ako noon. Tapos sabi ko, parang may gumalaw. Di ba ganun tayo yung peripheral eyes natin? Parang may nakikita tayong pag may gumalaw, parang nahagip ng mata natin. So parang may gumalaw. Pagsilip ko, gumagapang na yung ahas. Kalma lang naman siya. So ang ginawa ko, punta agad ako sa phone ko. Papa, akyat ka dito, may ahas. So hindi muna ako gumalaw kasi ang point ko, kapag gumalaw kasi ako, bibilis din yung galaw niya, makakatakas siya. So pag akyat ni Dodong, ayun na nga, day. Nakipagtitigan pa yung ahas sa kanya. Oo, nalingat lang si Dodong. Ayun, biglang kumaripas ng escape. So, mamaya ko na ikwento mga bibi ko, kasi baka malate na ako sa work. Punta muna tayo ng work.
So, ayun na nga, nandito na tayo sa station, nag-on air na tayo. So, hindi ako nakapasok kahapon. Gawa nga na sobrang lakas ng ulan, natakot akong bumiyahe. So, ayan. So, anyway, uh, update, nakapaglimas na kami, nakapaglinis na kami. Yung lugar po namin, hindi po talaga binabaha yun. Unless, katulad na lang nung nangyari ngayon na sobrang lakas na naman ng ulan, kaya kami binaha. Pero ang maganda lang din doon, mabilis din humupa yung tubig. But anyway, ito na nga, update, may lumabas na ahas. Although hindi naman nabago sa amin yun. Kasi matagal na namang may mga nagpapakita na ahas doon. Although safe naman kami kasi nung nakita namin yung ahas, siya po ay isang rat snake. At according sa Google, yung right, rat snake po, ito yung mga tipo ng ahas na pag hindi mo naman aanuhin, hindi ka rin naman susugurin. So basically, ang habol lang nila yung mga daga. So, kaya arat na arat na rin ako, matagal na talaga na umalis sa bahay na yun. Kasi grabe na rin kasi yung mga unwanted visitors na naglalabasan, daga, ipis, ahas. Kasi yung likod po nung bahay namin, grabe po, parang ginawa ng tambakan ng basura. As in, hindi ko malaman bakit naging ganon. So, hindi naman namin pag-aari yung likod or kung ano man. So, in-address na rin namin yun sa barangay noon. Wala namang nangyari. But anyway, um, ang target namin ni Dodong Philip na lumipat na is full blast ng September. Kasi medyo alanganin na po ngayong week. Kaya nag-unti-unti na lang kami ng mga boxes. Napakita ko na rin yun sa last vlog ko. Pero hihinto muna kami kasi sabi nga nila, may kasabihan sila na bawal maglipat during August or ghost month. <laughs> During August. So, August four or August four to September two daw yon. So, by September na lang kami magpo-full blast ni Dodong Philip. Kaya, ayun, um, nakakaloka, pero um, alam ko safe naman kami na mag-iina kasi yung ahas naman sa bahay, eh, hindi naman nananakmal. Basta wag na wag mo lang talagang gagalawin. Kasi tingnan mo nga, oh, nakipagtitigan pa kay Dodong Philip. Nung nalingat lang si Dodong Philip, doon siya biglang tumakas. Hindi ko lang siya na-videohan kasi sakto, naka-zoom ako. So, nung tumakas siya, hindi ko siya nasentro. So, ganun siya kabilis kumilos. So, yun lang. So, ingat po tayo everybody. Lalo na sa mga grabe din po na binaha yung lugar. Ingat-ingat po tayo. So, yun. Yun lang yung share ko sa inyo. And by the way, uy nga pala, uy, tayo po eh makakatanggap ng award from, ano to, from the Global Iconic Aces Awards. Ito po.
Ayan, a-awardan tayo as Woman of Inspiration and Remarkable D J of the Year. Yay! Salamat po sa inyong pagkilala sa Mama ng Bayan. Thank you, thank you po. So, i-receive natin yung award na yan. I-clear ko yung, yung agenda ko on that day para maka-attend sa Okada Manila. So, yeah. Makikita niyo rin naman yan sa mga susunod nating vlog. So, yun muna, mga bebe ko. Balik lang ako sa pag-work, work, work. So, guys, I am home na and naabutan kong nagtatalo tong dalawang to. So, paano ko sila tinuturuan na wag mag-away at magbate? Kinakausap ko sila pareho. And then, tinatanong ko,
What is mate? What is ate mate? What does mate mean?
anong mate? Pinagbabate. I'm asking you to be at peace to each other.
These
Peace. Kasi paano si Valerie, may sinabing hindi maganda kay Kuya Riley. Si Kuya Riley nag-chat sa akin, nagsusumbong. So pagdating ko dito, kinausap ko ngayon si Valerie.
now everybody hates me. No.
No, they're not gonna hate you. I'm just teaching them how I, I, how I ask you to not do something bad. Do you think they're gonna hate you?
Yeah. Yeah.
They love you. What did I say to you? Never say it again to Kuya Riley because
Hey, I'm gonna ask the chat. I'm gonna ask everybody something.
what?
Cat, do you love Valerie? Just, just, just uh, comment. Okay?
Mm, I, I will let you read your comment after.
Comment if you love her. Sub- subscribe if you love me.
<laughs>
Like and subscribe if you love Valerie.
May ganon. Ano ba yan? Hindi nga ako nagaganon ng like, share, subscribe. O, diba? But what did you learn? What, what did I tell you earlier? What did I tell you earlier?
Do not say mean things to Kuya Wiley.
Mm, and what did you do next after I say it to you?
What if she breaks the promise?
Eh, just forgive. Sometimes we tend to do bad things, but always forgive and be good. Okay?
I put some na do not fight and I'll forgive.
Yeah. So, did you hug Kuya na? Did you say sorry to Kuya?
Yeah.
Hug na Kuya, can I see? Hmm. Do you, you forgive na Valerie?
I have.
You forgive Valerie na?
And besides, I'm I'm going catching some some rare types of lizards to save them.
Okay, but ano, did you for, do you forgive Valerie?
Yeah, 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 yeah.
Why do you forgive Valerie? Why you chose to forgive Valerie?
Yeah, yeah, yeah. Kasi I love her.
Oh, see?
Although she's sometimes so mean.
Mm-hmm. But because you love her, you chose to forgive. Oh, see how much Kuya loves you? Eh, do not do it again, ha?
But any, but anybody might hate me. I got a rare lizard.
They will not hate you. They will never hate you. Why do you think they're gonna hate you?
I don't know.
Oh, you don't know pala. They're not gonna hate you. They love you, okay? Basta be good, okay? Okay? Ayan, minsan lang naman yan mag-chips mga bebe ko. So, yan ang reward ko sa kanila after ko silang pagbatiin. So, bati na yung dalawa. Ang mga bata naman, madali naman niya makalimot. At um, madali magpatawad. Hindi katulad nating matatanda na sobrang grabe magtanim.
That is fast. Look at look, I got, I got some three rare lizards in this.
Come fast.
Ah, there we go.
<laughs>
One. Wait, I think this is the last time.
What can you say about the snake in the house?
What's that?
The one that I saw earlier.
Snake.
They are, are they a harmful one?
That's all. Scary.
Scary?
But although not venomous, he still they they still have a something that makes you go to the doctor.
But do you think the the snake here will harm us?
Um, I don't know. It's probably rare for rat snakes to bite.
Oh, why?
'Cause they're scared of us, probably.
Mm. Are you scared of the snake?
But yeah, I say, Val, Val, you, you need to say, I am, I am.
Mm, but there's daddy to protect us, right? <laughs> Anyway, guys, that's it for today.
Where's the snake now?
Maraming salamat for watching. Magkita-kita na lang po tayo mga dungday-dungday sa susunod na vlog. Again, yung request ng mga bata, comment down below.
Is it just me or does this?
Bye everybody! Kagagaling ko lang sa trabaho. So for the rest na po tayo. Bye!
That's the